Mga kamandagat, oh, ito yung huli natin ngayon, oh. Yun, meron tayo biyaya. Ah. Ah. Yun. Uh, nakadali tayo ng ah, class A na lapu-lapu, mga kamandagat, oh. Yan, isang kilo. Yan, nakahuli tayo ng tatlo piraso. Ayan. Ito, isa, oh. Yun. Nasa tag three hundred yung kilo sa amin dito. Yan. Ito isa, oh, laki, mga isang kilo. Yan, pabinta natin. Hmm. Ah, meron tayong isang malaking ano, ah, tawag dito. Ah, tawag sa English nito, crocodile fish. No, masarap ito sa prito, mga kamandagat. Yung laki, mga isang kilo mahigit. Oh. Haba. Yan, mataba ito, mga kamandagat. Yan, meron din tayong mulmul. Sabi, di tayo tinatantanan ng mulmul. Kahit sa pantala, napapakita pa rin. Kulay orange na mulmul. Ah, meron tayo isang uh, cuttlefish. Kubutan. Maliit lang, mga kamandagat. Yes. Ah, barakuda. Barakuda, at saka ah, dalawang sweet lip. Yan o, magkaibang, ah, magkaiba yung itsura pero sweet lip pa rin yan. Ayan, meron tayo isang bayang. Ah, pag-ulam ito, mga kamandagat. Ah, ito naman pangbinta. Ayan, kwarta na, mga kamandagat, oh. Alright. Thank you, Lord. Ayan, drive safe everyone. Stay tuned.